Ang fresh at gwapo mo tignan pag nakadamit ka. Huwag mo na pakita yung naka-flex mong katawan. Oh, thank you ah. So, ah, tuwing nagvi-video naman kasi ako, hindi naman ako nag-effort na kailangan mag-bihis ako, naka-formal suit, naka-t-shirt. So, kung nag-ano ako about fitness, usually nasa cardio ako, topless ako dahil mainit sa, sa gym area ko. Tapos nagvi-video ako. So, nakikita niyo yung katawan. At least, may psychology, may dating na alam ko yung ginagawa ko kasi napaganda ko yung katawan ko. Gusto niyo ba makinig sa taong may tiyan? Nagbibigay ng advice paano maging macho at sexy? Hindi ko sinabing ganun yung mga ibang tao, ha? Or may mga taong ganun. Pero di ba mas maganda yung nagbibigay ng advice, ginagawa niya yung advice niya. Hindi yung huwag kayong uminom pero umiinom, huwag kayong magyosi, nagyosi, huwag kayong mag-drugs, huwag kayong mangurakot pero nangungurakot. So, ano lang naman. And yung nagtanong rin na, "Idol, di ka ba na-injured sa gym?" Uh, na-figure out ko nitong forty years old, na-injured ako pag mabigat binubuhat ko. Kailangan yung kaya ko i-control yung pababa, two seconds pababa or three seconds. Tama kayo, mali ako, I'm not sure.